كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Dito na po tayo mga taga-subaybay sa ating ikalawang episode sa paglilinaw ng tafsir o ng sura ng Kabanatang Al-Qadr. Kasunod pa rin sa mga gabay o patnubay na siyang makukuha sa bawat talata ng kabanatang ito na Laylatul Qadr o di kaya Suratul Qadr, ang pagsasabi niya ng Inna anzalnahu fi Laylat Al-Qadr. Ang ilan sa mga eskolar ng mga mufassirin ay nagsasabing itong Qadr ay ibig sabihin ay karangalan. So itong gabing ito ay tinatawag na Laylatul Qadr, gabi ng karangalan. Tulad ng pagsasabi sa wikang Arabic, fulanun dhu qadar, o di kaya fulanun dhu qadarin azim, o dhu qadarin kabir. Ang taong ito ay meron siyang mataas na karangalan. So karangalan ang ilan sa mga eskolar na nagsasabi sa kahulugan ng Al-Qadr. Samantala, ang iba naman ay nagsasabi na ang kahulugan ng Qadr dito ay at-takdir. Ibig sabihin pagpapasya o paghahayag, sapagkat dito sa gabing ito ay pinapasyahan o dinidetalyado ang mangyayari sa loob ng isang taon na pagsapit nitong Laylatul Qadr. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Qur'an, Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, inna kunna mundirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Ito ang kanilang katibayan. Tunay na kami ay nagpahayag o ibinaba namin sa gabing mapayapa o pinagpala. Itong Laylatul Qadr. Inna kunna mundirin, sapagkat kami ay nagbibigay ng babala sa mga tao na huwag gawin ang masasama upang hindi mapunta sa impyerno. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Ito ang pinakapunto. Fiha yufrak. Sa gabing ito, itong Laylatul Qadr ay pinagpapasyahan o nililinaw sa mga tao o lulutasin. Yubayyan wa yufassal. Fiha yufrak. So itong kanilang katibayan. Kapag may nagtanong sa atin, alin ang pinakatamang opinion sa dalawang mga opinion ng mga mufassirin na ang isa ay nagsasabi, o ang ilan ay nagsasabing karangalan, ang iba naman ay nagsasabing pagpapasya, ang tamang opinion dito ay nasasakop ang dalawa. Ibig sabihin, isa sa kaida ng mga mufassirin, kapag isang kataga na pwedeng makuha ang dalawang kahulugan, so ang pinakatamang opinion ay kukunin ang lahat ng kahulugan nito. Ngayon, ang kahulugan ng Laylatul Qadr o di kaya ang Qadr na ito ay gabi na marangal. Na sa gabing marangal na ito, dito ang kapasyahan o dito ang tinatawag na paglilinaw o paglulutas sa kung ano man ang nangyari sa loob ng isang taon. Sinabi natin kanina na ito yung pagpapahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Lawhul Mahfuz Papunta sa kalangitan at papunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya dito sa gabing ito, marangal na gabi, at dito ang gabing pinagpapasyahan o nililinaw sa mga tao o lulutasin ang kanilang mga pangyayari sa loob ng isang taon. Dito naman sa pagsasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa talatang nagsasabing, Wama adraka ma Laylatul Qadr. Maraming mababasa sa talata sa banal na Qur'an ang ganitong uri na pagsasabing wama adraka, wama adraka, tulad ng wama adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, al-qari'atu mal-qari'atu, wama adraka mal-qari'ah, al-haqqatu mal-haqqatu, wama adraka mal-haqqa. So ano ang kahulugan nito? Ano ang gustong ipahiwatig ng katagang wama adraka? Ano ang iyong nalalaman? Dito sa katagang ito ay bilang pagdadakila o pagpapalaki ng paksa o ng usapin. Sapagkat kung sinabi lamang na Laylatul Qadri, inna anzalnahu fi Laylatul Qadr, at sinabing Laylatul Qadri khairu min alfi shahr, parang wala lamang. Pero nang sabihin na at ano ang iyong nalalaman, ano ang iyong ano ang nakapagbabatid sa iyo, O Muhammad, hinggil sa Laylatul Qadr. So nagpapahiwatig na itong usapin ay malaki. Hindi lamang ganoon, kundi isang bagay na dinadakila at malaking usapin ito at hindi maliit na bagay. Ang pagsasabi naman niya ng khairu min alfi shahr, ito'y higit sa 1,000 gabi. Ngayon, ilan ang 1,000 gabi? Ayon sa pagtototal nitong 1,000 gabi ay 83 taon, 83 taon at saka 4 na buwan. 83 years and 4 months. 83 taon at saka 4 na buwan ang kahigitan ng gabi ng Laylatul Qadr. Yun ang kahigitan ng gabi ng Laylatul Qadr kaysa sa 1,000 buwan na ito'y 83 taon at 4 na buwan. At ang ibig sabihin ng khairiyah, ibig sabihin kabutihan patungkol sa gabing ito, ay kabutihan ng gantimpalang gawain sa gabing ito at ang pagsamba sa loob ng gabing ito. Sapagkat makikita na sa gabing ito ay ibinababa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kabutihan at mga biyaya sa sambayanang ito, sambayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga binanggit natin ng hadith kanina na man qama laylatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sino man ang taong tatayo at magsasagawa ng pagdarasal sa gabi ng pagpapasya o karangalan bilang pananampalataya at bilang pagsasaisip sa gantimpalang matatanggap, patatawarin para sa kanyang-kanyang mga naunang kasalanan.
Ang pagsasabi naman sa tanazzalul malaikatu warruhu fiha, sa gabing ito ay bumababa ang mga anghel kasama si Anghel Jibril. Ibig sabihin, bababa sila ng paunti-unti sapagkat ang mga anghel ay naninirahan sa kalangitan. Sila ay naninirahan sa kalangitan at ang kalangitan ay 7 palapag. Kaya bababa sila ng paunti-unti hanggang sa mapupuno nila ang kalupaan. At ang pagbaba ng mga anghel, mga malaika, ito'y nangangahulugan ng may habag at may awa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao. Sapagkat ang mga malaika, kapag sila'y bababa, papasok sa isang lugar o dadatal sila, ito'y nangangahulugan na mayroong kabutihan na mangyayari. Ito'y palatandaan sa kabutihang mangyayari sa isang lugar na kung saan doon bababa ang mga anghel. Kaya nga nabanggit sa isang hadith na ang mga anghel ay hindi sila papasok sa bahay na mayroong larawan. Mayroong larawan na may pagpaparangal sa larawang ito. Subalit kapag isang larawan ay wala namang, hindi naman pinaparangal kundi nalagay sa isang bagay na kung saan lahat ng tayo umaapak doon, ay hindi ito, ayon sa ilang karamihan sa eskolar ng mga eskolar natin, ay nagsasabing hindi naman ito nasasakop ng hadith na hindi papasukan ng anghel ang bahay na mayroong larawan. Ang pagsasabi naman ng talata na warruhu fiha at kasama dito si Anghel Jibril bilang pagpaparangal sa kanya. Bumababa ang mga anghel at kasama si Anghel Jibril. Ito'y tulad ng talatang nasasabing ta'rujul malaikatu warruhu ilay. Nabanggit ang ruh na ito si Anghel Jibril. Tulad din ng talatang nasa Shu'ara, wa innahu latanzilu min rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin si Anghel Jibril. At tulad din ng nasa Naba, ayon sa ilang opinyon ng mga mufassirin, yawma yakumur ruhu wal malaikatu saffa. So ang ibig sabihin sa lahat ng talatang binanggit natin na ar-ruh, ibig sabihin ang si Anghel Jibril alayhi salam. Biidni rabbihim, ayon sa kautusan o kapahintulutan ng kanilang Panginoon. At ang kahulugan ng pagpapahintulot dito ay pagpapahintulot na kauni. Ibig sabihin, kapahintulutang walang makakatakas, sapagkat ang kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dalawang uri. Kapahintulutan na walang makakatakas dito at tunay na ito'y mangyayari, at kapahintulutan sa kabatasan na kanyang nalulugdan. Dalawang uri ang kanyang kapahintulutan. So dito sa biidni rabbihim, ito'y kapahintulutan na pang-general, panglahat, pangkalahatan, walang makakatakas dito. Ang halimbawa naman ng kanyang kapahintulutan na kabatasan na ito'y kanyang nalulugdan ay ang pagsasabi niya sa Surah Ash-Shura, am lahum shuraka'u shara'u lahum minad-dini ma lam ya'dan bihillah. Meron ba silang mga tinatawag na mga Diyos-Diyosan sinasamba na pagtatambal sa kanya, sa Allah subhanahu wa ta'ala, na kabatasang kanilang itinalaga mula sa kanilang relihiyon na walang kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala dito. Kaya dito sa talatang ito, malam ya'dan bihillah, kapahintulutan sa kabatasan na walang o di kaya kanyang nalulugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dito sa talatang ito, ang kahulugan ng idin dito, kapahintulutan ay kabatasan. Kabatasan. So ibig sabihin, walang kapahintulutan ng Allah na magtalaga ang mga tao ng sasambahin liban sa Kanya. Dito sa talatang ito, ay meron tayong mga paalaala. Unang-una, sinabi natin na itong Laylatul Qadr ay nasa buwan ng Ramadan. Subalit saan ito? Ito ba'y sa unahan o sa gitna o sa huli? At sinagot na natin na ito'y nasa hadith na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-itikaf na malagi siya sa isang masjid sa Madina. Pagkaraan nito, ang kanyang pinag-itikafan ay sa unang ikasampu ng buwan ng Ramadan. Pagkaraan nito ay sa gitnang ikasampu bilang paghangad ng Laylatul Qadr. Pagkaraan sinabi sa kanya na ang Laylatul Qadr ay makikita sa huling ikasampu ng buwan ng Ramadan. Last 10 days sa buwan ng Ramadan. Ito'y naihayag ni Bukhari at saka ni Muslim. Kaya ang Laylatul Qadr ay makikita o dito matatagpuan sa huling ikasampung araw, last 10 days sa buwan ng Ramadan. At saang gabi naman dito, kung meron pang magtatanong, saang gabi dito? Ang sagot dito, Allahu alam. Maaring sa gabing ito ay nasa ihda wa ishrin, sa ika-21, maaring sa gabing ito ay nasa ika-23, maaring doon sa isang gabi naman ay ika-25, at doon naman sa isang taon ay sa ika-27. So ito'y palipat-lipat. Bawat taon, siguradong may Laylatul Qadr. Pero kung saang gabi ay nasa huling ikasampu, last 10 days ng buwan ng Ramadan. Kung saan naman gabi, ito'y palipat-lipat. Ito'y palipat-lipat sa loob ng last 10 days sa buwan ng Ramadan sa bawat taon. Sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang araw na nakita niya ang Laylatul Qadr na ito'y gabi ng ika-21. Kaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-alay ng sala, nagsasala siya sa kanyang masjid, at ang kanyang masjid sa unang panahon ay gawa lamang sa mga bagay na kung saan kapag tinamaan ng ulan ay diretsong makikita ang ulan doon sa loob ng masjid o di kaya tatama doon sa loob ng masjid. Kaya nakikita niya ang kanyang sarili ay nagpatirapa sa putik at saka sa tubig dahil sa tama ng ulan. Kaya nakikita niya ang kanyang sarili na nagpatirapa sa kanyang pagsasala na tinamaan ng tubig at saka ng putik ang kanyang mukha. Gayon din ang mga sahaba, nakita nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pagsasala nito na mayroong putik at saka tubig sa kanyang mukha. So sa gabing ito ay nasa ika-21 gabi.
Pero sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iltamisuha fil ashril awakhir. Hanapin niyo sa ika-huling 10 araw, last 10 days sa buwan ng Ramadan, ayon sa hadith na naisalaysay ni Imam Bukhari at saka ni Muslim. So, dito sa pagiging hindi malinaw kung saan gabi, ay meron tayong makukuhang dalawang ibig sabihin, pakinabang kung ba't hindi nabanggit kung saan gabi. Unang-una, upang malinaw kung sino man sa atin, kung sino sa mga tao ang tunay na hinahangad o gustong makamtan ang gabing ito. Sapagkat kung siya ay tunay, lahat ng buwan ng Ramadan o di kaya lahat ng ikasampung huling araw sa buwan ng Ramadan ay kikiyam siya. Ibig sabihin, itatayo niya ang pagsasagawa ng ibada sa loob ng gabi dahil tiyak na makakamtan niya. Kaya malalaman doon kung sino ang tunay, sino ang talagang nagmamatyaga na hanapin ito, makikita kaysa doon sa tamad na hindi niya gagawin ito. Pangalawang bagay, upang ang tao ay magkakaroon ng maraming gantimpala sa paggawa ng maraming gawain. Sapagkat hindi niya alam kung saan gabi, kaya mas nakakabuting gawin na lamang. Kaya magiging katanggap-tanggap o di kaya makakatanggap siya ng mas maraming gantimpala sapagkat hinanap niya sa loob ng ikasampung araw, ikahuling 10 araw sa buwan ng Ramadan. So dito sa puntong ito, gusto nating ipaalam na ang ilan sa kamalian ng mga tao, lalong-lalo nung panahon andun pa kami sa Saudi Arabia, na makikita na sa bawat ika-27 sa buwan ng Ramadan, ang ginagawa ng mga tao ay nag-umrah. At kung tatanungin mo bakit kayo nag-umrah, sabi nila Laylatul Qadr o di kaya 27 ng Ramadan. So ito mga taga-subaybay, lalong-lalo sa mga kapatid na nasa Saudi, ito'y isang masasabi natin hindi tamang opinion. Sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya sa Laylatul Qadr ay hanapin sa pagsamba, hindi pag-umrah. Hindi pag-umrah. At ang isa pang bagay, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi niya ginawa. Hindi niya ginawa na mag-umrah siya sa buwan ng Ramadan sa ika-27 nitong buwan na ito. At isa pang bagay, noong Amul Fath, panahon ng pagbalik ng Makkah sa kamay ng mga mananampalataya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay nandoon siya sa gabi ng ika-27 ng buwan ng Ramadan. Pero anong kanyang ginawa? Nag-umra ba o hindi? Hindi siya nag-umra. Hindi siya nag-umra. Kaya, at hindi rin sinabi sa kanyang mga sahaba na mag-umra kayo dahil ang Laylatul Qadr ay sa buwan na ito, kaya gawin niyong pag-umra. Hindi rin sinabi. So dito makikita na isang kamalian o isang maling opinion na ang gagawin ng tao ay mag-umra sa pagsapit ng 27 ng buwan ng Ramadan. Lalong-lalo sa mga malalapit sa Saudi Arabia. Yun ang kanilang gagawin. Oo, mag-umra ka sa buwan ng Ramadan, pero wag mong gawing pantangi lamang sa ika-27 ng buwan ng Ramadan o di kaya sa araw ng Ramadan. Sapagkat ito'y mahuhulog na kung gawin mo ito, ay baka mahulog sa tinatawag na innovation o di kaya bid'ah.
So, kinakailangan po sa ating pagsamba na magiging tama kung aliman ang sunod sa kautusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kung ito'y kanyang ginawa, kanyang sinabi, kanyang ipinag-utos, gagawin natin. Pero pag wala, tayo gagawa lamang ng ayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan po ang mga gusto nating ibigay na kaalaman patungkol sa kabanatang ito na Surat Al-Qadr. At ako po'y magpapaalam na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.